Sabi.
Video mo eh.
Oo, oh, ayan, naka, naka-video yan. Makita mo yan bro sa ano, Facebook Reels, tsaka sa YouTube. Daily Oil Vlogger. Akin yung channel ko. Pag sa
Anong pangalan?
Loreto, yung pangalan sa ano natin, sa I D natin, Loreto Dioquino.
Loreto.
Pag nakita mo pre, paki-subscribe na lang.
Ah, okay.
Loreto Dioquino, Daily Oil Vlogger sa YouTube. Pag sa Facebook, Oil Unit. Sige, ubusin mo yan ha.
Yan, usok. Ayan na yata tuloy.
Ayan. Pag naubos, may, pag naubos mo yan, may, may isang boteng mantika ka sa akin. Pag sa isda, sagot na ni ano. Ano? Ito, dati nagano ng isda to eh. Mga panganang ano?
Yan?
Oo. Oh, panganang, ano ba yun? Panganang hito. <laughs> Yung mga tinda niya dati eh. Dito kay Bossing eh. Mga malalaking isda. Galing Gensan.
Ah, tama.
Oo. Malakas uminom to ah. Kahit walang pulutan oh. Wala pang pulutan yan eh.
Oo, no, talaga no.
Oh. Mamaya pagkaubos niyan, tatakbo na yan. May katabi ng helmet eh. <laughs> Kamay ah, ubusin mo. <laughs> Naka, sikat ka na mamaya sa ano. Mapapanood ka na mamaya sa YouTube. Tignan natin ang ano ang ano ni Sir Arman. Kanyang shop. Sama ko ng picture ko. Ayun. Sama na kita bro. Oh, oh, shout out, shout out.
Samahan mo ako.
Shout out time. Oh. Shout out mo si Boss Arman.
Shout out kay boss.
Bossing, Boss Arman.
Sabi mo sa Arman.
Shout out daw sa iyo. Sana all safe and healthy daw para everybody, everyone happy. Oy. May natira.
Oh, shout out time.
Na?
Shout out time.
Shout out.
Hmm, mamaya, para pag... Oh, shout out din sa mga taga GenSan. Ito ang inyong kababayan. Isa ng ekspertong mekaniko. Dati, eroplano lang ginagawa niyan. Naghuhugas nga lang ng eroplano. Hindi mekaniko. Eh, medyo nag-level up, nag-upgrade. Ayan na, motor na. Hindi na siya tagahugas ng ano, eroplano.
Ayos ah.
Oh, shout out dyan sa mga taga GenSan ha. Itong kababayan nyo, eh, iyan nyo to, ah, paki like, subscribe, and click the notification bell para sa mga next uh, video update. And most of all, hello and I. Pinicturean ko yung nasaan na yung mga fish mo? <laughs> Hindi. Nawala. Pinulutan na ni ano. Pinulutan ng isda. <laughs> Kailan ba nag-anniversary to? Wala yata ako dito ah. Hindi. Hmm. Wow, Christmas na Christmas na. Ang shop ni Boss Arman. Sana all safe and healthy, everybody, everyone. Ito po ang inyong lingkod. Naririto na naman sa shop ni Boss Arman. Kung saan kailangan natin ipacheck ang aking motor at wala pong uh, signal light. Baka sa Plaza Relay o fuse, et cetera, et cetera. Mas maigi nang ipacheck natin sa ating mekaniko. Pagkat ang inyong lingkod, hindi mekaniko. Mahirap nang makipagsapalaran, baka magkaroon ng uh, lumala ang nararamdaman ng aking sasakyan. Kaya muna, minabuti natin dalhin dito upang mapatingnan kung anong kanyang kalagayan, kung bakit siya eh, hindi nag-signal light. Sapagkat ang inyong lingkod po ay eh, hindi sanay ng uh, walang signal light ng kanyang ano, ang aking sasakyan. Sapagkat isa po yan sa mga safety measures at nire-require ng ano talaga yan ng L T O maging sa uh, Traffic Bureau ng Imus. Kaya kailangan eh at maaari eh, meron tayong mga uh, hanggat maaari sundin natin ang mga alituntunin o tinatadhana ng uh, L G U ng ating mga kalungsuran o bayan-bayan, sapagkat yan naman po eh para sa ating kasan. Kaya marapat lamang po na sumunod tayo sa alituntunin ng ating mga uh, namumuno sa ating mga uh, traffic bureau dyan. Kaya ang sasabi ko lamang po, sana all safe and healthy, everyone, everybody, para everybody happy habang nabiyahe. Yun lamang po, mabuhay tayong lahat.